Hindi ko din naman inakalang aabot kami ni Nilda na live-in partner ni Uncle Junie. Dahil edad pa lang, namin ang layo na ng pagitan. At hindi si Nilda ang tipo ng babae na gusto ko. Bukod doon, live-in partner pa nga siya ni Uncle. Kaya lang, totoo siguro ang mga sabi-sabi na kahit simula pa lang na walang apil sa iyo ang isang babae o kaya naman ay lalaki. Pero kung kayo naman ang laging magkausap at madalas ay magkasama, darating sa puntong madidevelop at madidevelop kayo sa isa't isa, lalo na kung wala naman kayong samaan ng loob at may mga bagay-bagay na compatible kayo sa isa't isa. At marahil, etong nangyari sa amin ni Nilda na live-in partner ni Uncle Junie, na naging dahilan upang tuluyan kong maisangkot sa ang sunog at maalat niyang pinat. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Itago mo na lang ako sa pangalang Aldrin ng Alfonso Cavite. Katulad ng ibang personalidad dito sa mundong ibabaw, na naging sidekick ng kung sino-sinong nilalang na may kanya-kanyang dahilan, mapakamag-anak man o hindi. Isa rin ako sa mga naging katulad nila, kahit may sariling bahay at buo ang pamilya. Mas naging malapit ako sa aking Uncle Junie na pang-apat sa anim na magkakapatid ni na Papa. Pakiramdam ko kasi ay mas kakampi ko siya kaysa sa aking magulang at nakalakihan ko ang bagay na iyon. Kaya naman noong ako ay mag-aral madalas, ay kay Uncle ako nakakakuha ng ekstrang baon. Na bilang isang mag-aaral, alam ng lahat na masarap mag-aral lalo na kung paldo, di ba? Para sa akin, elementary to high school hindi pa ganoon tumatatak sa ating kokote ang salitang pagkatapos mong mag-aral, magkakatrabaho ka at magkakapera ka. Makukuha mo na ang iyong gusto na maging ikaw. Dahil isa lang naman ang alam ko, matagal pa yon. Elementary to high school, nakakatamad mag-aral kapag walang gasolina, which is baon. <laughs> Anyway, so ayun nga. Noong mag-college ako, suportado rin ako ni Uncle Junie. Maswerte kasing nakapag-abroad siya at makaraan ang taon ng kanyang pag-iibang bansa ay nakapagpundar siya ng sariling bahay. Wala pa kasi siyang asawa at tulad ng ibang lalaki, may prinsipyo ang hindi umasa sa magulang o sa kahit na sino sakaling siya ay mag-asawa. At iyon ang turo niya sa akin.
Ako rin ang pansamantala ay nanirahan sa bahay na kanyang naipundar at malaki ang advantage noon sa akin, lalo na noong makagraduate ako at magkaroon ng trabaho. Mabilis akong nakakaipon dahil maliban sa pagkain ko at personal needs ay wala naman akong binabayaran dahil si Uncle lahat ang nagbabayad sa bahay. At ang isang bilin ni Uncle Junie, huwag akong magdadala ng babae sa kanyang bahay dahil malas daw iyon. Nagkaroon ng jowa si Uncle Junie nang magbalik Pinas siya. Hindi ko alam kung saan niya nakilala yung babae pero in my taste, hindi ko type yung girl lalo. At ewan ko kung saan iyon napulot ni Uncle Junie at kung ano ang nagustuhan niya doon. Sabi pa nga ng iba, tumanda ka na ng ganyan tapos dyan ka lang babagsak. At ang malupit, complete package na si Uncle. Dapat yung ka-level naman niya ang pinili niya, kahit pa sabihin hindi kagwapuhan si Uncle Junie. Nagulat lang ako noon nang magbalik Pinas si Uncle. Umuwi siya na may kasamang babae. Wala naman sana akong paki dahil matanda na siya at bukod pa roon, bahay niya iyon. Kahit pa sabihin binreak niya ang kanyang sinabi na huwag dadalahan ng babae. Ganon din yun dahil hindi pa naman sila kasal. Eh dun na kasi natulog yung babae na itago na lang natin sa pangalang Nilda. At ang matindi, makalat idol. Unang gabi nila sa bahay ay halos hindi ako makatulog dahil obvious na obvious meron silang ginagawa. Kalabugan sa loob ng kwarto ni Uncle Junie. Ano yun? May habulan style sila. Pusa lang. <laughs> Hanggang sa umalis at bumalik at doon na tumira sa bahay ni Uncle Junie, for short, nag-live-in sila. At noong bumalik si Uncle Junie sa ibang bansa para magtrabaho, ako ang naiwan na kasama ni Nilda sa bahay ni Uncle Junie. Ang akala ko nga aalis na yung babae pag alis ni Uncle. Pero si Uncle Junie pa ang nagsabing bantayan ko si Nilda at magpapakasal sila pagbalik niya. Ano pa nga ba, isampid lang din naman ako sa bahay ni Uncle. And soon magkakaroon din ako ng sariling bahay. Sa pagbalik ni Uncle Junie ng ibang bansa, ay hinayaan ko lang si Nilda sa kung ano ang kanyang gustong gawin. Bahay trabaho ang ginawa ko at laging siya ang nag-uumpisa ng aming usapan. Maliban na lang kung iaabot ko kay Nilda ang perang padala ni Uncle Junie dahil ako ang pinagkatiwalaan niya sa bagay na iyon. At ganoon na ang kalakaran namin ni Uncle kahit na noong wala pa si Nilda.
At para magkaroon kayo ng idea sa kung bakit ko nasabing hindi bagay si Uncle kay Nilda, hindi dahil sa itsura kundi sa narating ni Uncle. May itsura naman si Nilda, morena at kahit papaano may balakang din naman. At ang tingin ko na dahilan kung bakit niya nabilog ang mundo ni Uncle Junie ay ang oversize niyang siopaw. At tingin ko, hindi lang isang monkey ang lumambitin na doon at syempre, <laughs> kasama na si Uncle. At tingin ko, veterano na itong live-in partner ni Uncle sa larangan ng perdigana. At hindi ako yung lalaki na kayang lunurin ng basta-basta ng ganoong laki ng siopaw. Hindi ako yung lalaki na kukuha ng babae na pagtitinginan ng iba dahil tila niyayanig ang kanilang mundo sa tuwing siya ay kikilos. Pero akalain kong lahat ng aking sinabi ay lulunukin ko ng minsang alugin ni Nilda ang nananahimik kong daigdig. Hindi ko din naman inakala na sa araw-araw na kami lamang ni Nilda ang nasa bahay ni Uncle. Nagkakasalubong sa loob ng iisang bahay. Nagkakausap. Sabihin na lang natin na iwasan ko man si Nilda. Pero wala akong magawa dahil nasa isang bahay lang kami. At syempre, wala akong magawa kapag siya ang kumikilos sa bahay. Tulad na lang ng paglilinis na dating ako ang gumagawa. Nagluluto na, nakakahiya naman kung tatablahin ko. Sabihin na lang natin na plastic akong nakikisama noong una. Hanggang sa nakasanayan ko ang ganoon. At sa pagdaan ng mga araw, namulat na lang ako at kailangan kong tanggapin ang katotohanan. Magkasundo na kami ni Nilda at may mga bagay na parehas pa kami. Eh kahit ano pala ang ugali, itsura, kulay, at walang masama na ginagawa sa iyo in the long run, magkakasundo at magkakasundo pa rin kayo. At iyon ang literal na nangyari sa amin ni Nilda. Natatawa na lang ako sa tuwing lalabas ako ng bahay at sasabihin sa akin ng tropa na, "Nako pre, baka kayo pa ang magkatuluyan ng future auntie mo." <laughs> Nasa isip ko naman, malabo yun. Dahil ako naman ay nakikisama lang, although wala na sa isip ko yung mga ikinaayaw ko kay Nilda. Dahil aminin ko man o hindi, yung pag-iwan ni Uncle kay Nilda sa bahay ay may naitutulong sa akin. Hanggang dumating sa puntong si Nilda na ang nagturo sa akin kung paano maging pilyo. At sa kanya mismo, nagsimula yun. Tulad ng ibang kwento, nagsimula ang malagkit at malansa naming relasyon sa biruan. Hanggang sa yung biro ay lumalim at naging totohanan na. Nilalamutak at pinapasok na namin ang buhay ng isa't isa. Literal na naging isa ako sa sinasabi kong lumambitin sa siopaw. Halos lahat na rin yata ng sulok ng bahay ay amin ang namarkahan.
At dahil si Nilda ang unang nagpasuko sa sundalong solo kung makipagdigma ay halos araw-arawin ko na ang magsangkot siya ng sunog na peanut. Eh sino nga ba naman ang makakapigil? Eh wala naman si Uncle Juni sa bahay. Para kanyang malaman na sa iba na nakikipaglaro ng bahay-bahayan ang kanyang live-in partner. At sa tagal na ganon ang sitwasyon namin ng live-in partner ni Uncle, sawa na ako noong makonsensya. Kung sa basketball pa, ang layo na ng aking lamang sa puntos kumpara kay Uncle na nasa ibang bansa at naghahanap buhay para sa pagpapakasal nila ni Nilda. Nakakalunod at literal na kinalog ni Nilda ang aking daigdig sa laki ng siopaw na kanyang hinain. Yun nga lang, ay sunog at may kaalatan pa yung peanut na aking naisangkot siya at medyo may bagin pa. At kung minsan ay may simoy na nagiging dahilan upang mawalan ako ng gana. Kung ako ang tatanungin, hindi naman talaga ako na konsensya. Nakatagpo lang naman ako ng babae na sa tingin ko ay bagay para sa akin. Tulad ko ay meron din siyang trabaho sa sister company na aking pinapasukan. Diyan lang, sa isang kilalang zone sa Rosario, Cavite. Sabihin na lang natin kinain ko lahat ng aking sinabi tungkol kay Nilda na hindi niya ako kayang lunurin ng dahil lang sa oversize na siopaw. Pero siguro ganun talaga. At siguro isa yun sa patuloy na huwag magsalita hanggat hindi pa tapos ang laban. <laughs> Umalis ako sa bahay ni Uncle Juni at syempre, nagpaalam naman ako ng maayos. Sinabi ko na lang na nahirapan na akong magbiyahe dahil medyo may kalayuan ang Alfonso sa Rosario. Nangupahan kami ng babae na itago na lang natin sa pangalang Rose. Nag-live-in kami at napagkasunduan namin ang mag-ipon muna para makapagpundar ng sariling amin. Kaya namin yun dahil pareho naman kaming regular sa kanya-kanya naming pinapasukan. Matanda na si Uncle Juni at tingin ko, alam naman niya kung deserve niya ang babaeng tulad ni Nilda. Time.